Sa gitna ng mga pagsubok sa buhay ngayon ni Sarah Lahbati ay maliban sa kanyang pamilya, mga kaibigan niya ang kanyang nagiging sandigan na handang sumuporta sa kanya. Sa showbiz, kahit na minsan ay tila imposible ang makahanap ng tunay na kaibigan, ay natagpuan ni Sarah ang mga close friend niya na mga celebrity. The Philippines Showbiz List presents Close Friends ni Sarah Lahbati sa Showbiz. Maja Salvador. Bagamat low-key lamang sina Maja at Sarah sa takbo ng kanilang pagkakaibigan, hindi na questionable pa ang pagpapanatili nila sa katatagan nito. Nagkasama sila noon sa ASAP kung saan ay kabilang sila sa nakipagtagisan ng galing sa paghataw sa dance floor. Ang kanilang samahan ay napagyabong pa nga sa lumipas na mga taon. Matatandaan na sa ginanap na bachelorette party ni Sarah sa isla ng Siargao noong 2020, present sa naturang pagtitipon si Maja. At sa paglagay naman ni Maja sa tahimik noong nakaraang taon sa piling ng mister na si Rambo Nunez, hindi pinalampas ni Sarah ang pagkakataon na masilayan ang kaibigan sa espesyal na okasyon sa buhay nito. At sa nakaraang holiday season, muli nasaksihan ng publiko ang nakakatuwang bonding nina Maja at Sarah kasama ang iba pa nilang showbiz friends tulad nina Kyline Alcantara at Heart Evangelista sa ginanap na Christmas party ng isang beauty clinic. Patunay lamang ito sa matatag nilang friendship na tahimik na nakasuporta sa bawat isa. Bela Padilla. Mahigit isang dekada na ang pagkakaibigan nina Sarah at Bela na nagsimula nung pareho pa silang nasa bakuran ng GMA. Hindi nakahadlang kina Bela at Sarah ang distansya na kahit matagal na magkawalay ay parang kahapon lang nagkita ang mga ito. Hindi sila nauubusan na napag-uusapan at ramdam ang pagkasabik sa isa't isa. Friendship goals ika nga ang relasyon ng dalawa na patuloy pang pinapagyabong ang samahan at handang ipakita kung gaano kahalaga sa kanila ang bawat isa. Matatandaan na noong 2021, gumawa si Bela ng paraan upang makasama si Sarah na 2 taon na niyang hindi nakikita sa pamamagitan ng sorpresang pagbisita niya rito sa Geneva, Switzerland. Maging mga magulang ni Sarah ay nakabanding din ni Bela. Talagang sinusulit ni Bela ang pagkakataon na makasama ang kaibigan dahil maging sa London kung saan siya nakabase, muli niyang sinurpresa si Sarah habang nakabakasyon ito. Sa mga naibahagi nilang larawan, bakas ang labis na kasiyahan sa kanilang mga mukha. Maging si Sarah ay hindi din nakaligtaan na iparamdam kung gaano siya ka-thankful sa pagkakaibigan nila ni Bela. Sa isa niyang birthday post para kay Bela, binahagi niya ang larawan nilang dalawa na hawak ang isang maliit na mangkok na may piraso ng cake na may nakasindi na kandila. Sa kanyang caption, tinanong niya si Bela kung naaalala pa ba nito ang cake at ang araw. Sinabi ni Sarah na laging nandito siya bilang number 1 fan ni Bela at ito'y laging nagbibigay inspirasyon sa kanya. Minsan na rin naibahagi ni Sarah na marami silang sekreto ni Bela na alam ng bawat isa sa kanila dahil ganoon sila katiwala sa isa't isa.
Sofia Andres. Maaaring nagmula man sila sa magkaibang backgrounds at nagsimula ng kanilang karera sa magkaibang yugto ng kanilang buhay, ngunit may natatangi at kakaibang paraan ang tadhana sa pagtatagpo ng mga landas nina Sarah at Sofia. At tila ang lahat ng ito ay nagsimula sa panahon ng pagsushoot ng The Iron Heart, kung saan si Sofia ay isa sa mga pangunahing cast at si Sarah ay nagkaroon ng special appearance sa huling episode. Bagamat hindi sila nagkasama sa harap ng kamera sa buong mahigit isang taong takbo nito, nakapagbahagi naman sila ng maraming masasayang sandali. Noong August 2023, tila nagkasama sina Sofia at Sarah kasama ang kanilang mga anak na agad naging magkakaibigan. Nagpatuloy sa pagkakaroon ng mas maraming bonding moments ang Cool Moms, kabilang na nga riyan ang pagdiriwang ng kaarawan ni Sofia kung saan ay nagkaroon sila ng pampering sessions, nagpunta sa date nights at out-of-town trips. Kasama pa nila si Kathryn Bernardo at ang kanilang iba pang mga kaibigan sa isa sa kanilang mga night out. At sa gitna ng pinagdadaanan ni Sarah, katulad ng inaasahan, nariyan si Sofia na handang damayan siya. Nasaksihan ng publiko ang malalim nilang pagkakaibigan. Katunayan, buong pagmamalaking binida ni Sarah ang magandang pagkakakuha sa kanya ng litrato ni Sofia sa kanyang new look. Kamakailan din ay nagkaroon sila ng oras para makapag-bonding kung saan ay nagpunta sila sa Tagaytay at sumakay ng yacht sa kanilang beach. Sa mga binidang larawan, mababakas ang kasiyahan ng bawat isa sa kanila na ayon kay Sofia, nakahanap siya ng kapatid sa katauhan ni Sarah. Sa mensahe niyang, "Finally found a sister here on this not so cruel earth." Bukas din si Sofia sa pagpapahayag kung gaano siya ka-proud sa kaibigan dahil sa pagiging malakas nito sa kabila ng kinakaharap na hamon at nagpabatid na naayos na ni Sarah ang sitwasyon. Kathryn Bernardo. Bagamat tila tahimik sa mata ng publiko ang namuong friendship sa pagitan nina Sarah at Kathryn, hindi naman sekreto ang magandang samahan ng mga ito, lalo pa at parehong BFF nila si Sofia Andres. Makailang beses na silang namataang magkasama sa iba't ibang okasyon at kitang-kita ang closeness sa pagitan ng dalawa. Una nga riyan sa kasal nina Maja at Rambo. Nasundan pa nga ang bonding moments nila sa birthday ni Sofia kung saan makikita ang fun time nila together over dinner. Maliban dyan, ay nagpakita din ng buong suporta sina Sarah at Kathryn sa isa't isa kaugnay ng pinagdaraanan nilang personal sa kanilang mga partners. Ellen Adarna. Para sa mga masugid na taga-subaybay ni Sarah, hindi sekreto ang malalim na pagkakaibigang nabuo nila ni Ellen. Katunayan, nang pumutok ang hiwalayan issue nila ni Richard, agad na nadamay ang pangalan ni Ellen at ang mister nitong si Derek Ramsey. Nariyan ang pagkalat ng balitang duguang pumunta daw sa bahay nila sa Ayala Alabang si Sarah dahil bukod sa magkaibigan ay magkapitbahay din sila. Pero ang espekulasyong ito ay agad ding binigyang linaw ni Derek. Sa isang interview, sinabi niya na walang katotohanan ang naturang balita. Ayon kay Derek, kung sakaling pumunta man si Sarah sa kanila na bugbog sarado, siya na raw mismo ang unang magtatanggol rito at pupunta sa bahay ni Richard para kausapin ito.
Hindi daw niya kilala masyado si Richard pero kahit ano pa anyang rason, hindi siya sang-ayon na manakit ng babae. Hindi naman niya itinanggi na maraming beses na talagang nakapunta sa bahay nila si Sarah. Ayon kay Derek, magkaibigan si Sarah at ang best friend ni Ellen na si Vito Selma. Maging ang mga anak nga raw nila ay pumapasok sa parehong eskwelahan. Samantala, pagdating naman kay Ellen na kilala sa pagiging prangka, kapansin-pansin ang pananahimik nito sa pagbibigay detalye sa pinagdadaanan ng kaibigan na siyang pahiwatig lamang ng respeto. Ganun pa man, hindi niya hinayaang tuluyang mawala ang kanyang presensya sa kinakaharap na laban ng kaibigan. Katunayan, hayagan ang pagpapakita nila ng suporta at pagmamahal sa isa't isa kung pagbabasihan ang palitan nila ng komento sa kanilang social media account na may endearment na mommy. Sa isang Instagram post, binida ni Sarah kanyang stretch marks at isa si Ellen sa nangunang pumuri sa kaibigan. Hindi naman maipagkakailang alam na alam ni Ellen ang sitwasyon ni Sarah at nagawa niya pang asarin ito na magbahagi ng mga larawan mula sa beach trip kamakailan. Biro ni Ellen kay Sarah, mukhang uubusin na nga raw lahat nito ang stock ng inner peace. Sinang-ayunan naman ito ni Sarah kung saan ay tinugunan niya ito ng natatawang emoji sa pagsasabing add to cart ng add to cart. Hinimok naman ni Ellen ang kaibigan sa naging tugon niya rito na priceless, sky is the limit, mommy. Hindi na nga natapos pa ang nakakatuwang palitan ng mensahe ng dalawa. Kamakailan lang nang ibahagi ni Sarah ilang mga larawan mula sa kanyang pagbisita sa kilalang celebrity nail artist. Kitang-kita sa mga larawan na masaya siya at ini-enjoy ang moment. Hindi naman pinalagpas ito ni Ellen at lumabas ang pagkanatural na kalog sa komento niyang, "Hoy! Ha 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 ha! Ano na?" Sinagot naman ito ni Sarah sa pagsasabing miss na nila si Ellen. Nag-reply rito si Ellen ng @SarahLahbati, ansaya, ha ha ha. Maging sa pagbida ni Sarah sa kanyang bagong bahay, isa si Ellen sa nangunang magbigay ng suporta. Komento nga ng ilang netizens, nakakatuwa ang friendship nina Sarah at Ellen dahil sa ramdam na wala itong halong pagbabalatkayo at walang kaarte-arte din anila ang mga ito. Kyline Alcantara. Tila nakahanap naman ng bagong kaibigan si Sarah sa kay Kyline. Noong December 9, 2023, in-upload ni Kyline sa kanyang Facebook page ang litrato ng naging bonding nila ni Sarah. Makikita rito ang candid photo ng dalawa habang masayang nakangiti na animoy nagtatawanan. Kalakip nito ang caption na "Celebrating the Elegance of Womanhood." In-upload din ito ni Kyline sa kanyang Instagram stories na agad namang nirepost ni Sarah. Wala man silang nabanggit na ibang detalye tungkol sa kanilang naging pagkikita, pero hinala ng netizens na may kaugnayan daw ito sa pinagdadaanang kontrobersya ng dalawa patungkol sa hiwalayan. Marami nga ang nagulat sa nabuong pagkakaibigan ng dalawa at napatanong kung kailan ito nagsimula. Komento ng mga netizen, hindi nga daw malabong magkalapit sina Kyline at Sarah dahil pareho ang pinagdadaanan ng mga ito sa kanilang buhay pag-ibig.
Kinonekta ang hiwalayan nila sa mga nanay ng kanilang partners na sina Carmina Villarroel at Annabel Rama. Kung pagbabasihan naman ang kanilang social media posts, kapansin-pansin na parehong nahihilig sina Kyline at Sarah sa sport na tennis. Maliban dyan, game din ang dalawa na nagpakitang gilas sa sayaw. Katunayan sa isang Instagram post ni Kyline, muli siya nagbida ng bonding nila ni Sarah kung saan ay makikita rito ang paglahok nila sa isang dance class. Sa comment section ng nasabing post, nagpabatid ng pagmamahal si Sarah kay Kyline sa komento niyang "Love you sis." Nagbahagi din si Sarah ng kaparehong dance video sa kanyang Instagram account na nilikipan niya ng caption na "Laban lang, fun class." Sabay banggit sa pangalan ni Kyline. Tinugunan naman ito ni Kyline at nagpakita din ng suporta sa kaibigan sa komento niyang "Lalaban, love you." Sa pangyayari ngayon, masasabing tuloy-tuloy na nga ang magandang nasimulang pagkakaibigan ni Kyline at Sarah. Isa nga si Kyline sa nagpaabot ng buong pagmamalaki sa kaibigan sa bago nitong achievement sa pagkakaroon ng bagong bahay.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!